Itong mga ibon nito, pangalawa to sa pinakamaganda umaawit. Mga pwede nating tawagin na pambansang umaawit na ibon. Anim kasi sila to. I-research nyo lang to dahil isama-sama. Siguradong ma malaman nyo kung ano ang kagandahan sa kanilang pag-awit. Kayong mga mahilig dyan sa pag-awit, sa mga pagmusika. Ipagsama-sama itong anim na ibon, siguradong mamangha kayo sa kagandahan sa kanilang mga boses. Itong isa na to, umaawit to, umaawit to siya ganun oh. Tututuwit, tututuwit. Gumagamit kasi siya ng long E. Matagal tapusin yung yung dito. Ganyan oh. Tututuwit, tututuwit, gatututuwit. Parang winiwisol na maliit pero matunog. Ganon siya. Yung isa naman, para naka long O at saka long E. Tuwit, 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 tuwit. Ganon ang boses nito. Ang ito naman, tututuwit, tututuwit, tututuwit. At ito, tuwit, tuwit. Para kasi nakasipol na maliit pero matunog. Ganon ka, ganon ang kanilang mga boses. Pangalawa to sa pinakamaganda umaawit. Isama-sama to sa unang sinasabi ko. Sobrang ganda. Anim kasi sila to.